Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo Kapitulo 16, versikulo 13 hanggang 19. Sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ni San Pedro at San Pablo, mga apostol. Ang ating ebanghelyo ay patungkol sa kaganapan doon sa Cesarea ng Filipos, kung saan itinanong ni Hesukristo sa kanyang mga alagad kung ano ang sinasabi ng mga tao patungkol sa kanya. At iba-iba ang kanilang sagot. Ngunit tanging si Pedro ang nagsabi, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." At sinabi ng Panginoong Yesus, "Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking ama na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, ang aking simbahan, at ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay sa kanya." Mahalaga ang ebanghelyong ito sa pagdiriwang natin ng dalawang haligi ng ating simbahan, si San Pedro at San Pablo. Sila ang mga haliging bato na nagpapahayag din ng kalikasan ng ating simbahan. Si San Pedro ang larawan o simbolismo ng susi. Sinabi sa ebanghelyo natin ngayon na ibinigay sa kanya ng kalangitan ng Diyos ang susi. At si San Pedro ang tinatawag nating larawan ng hierarkiya. Santo Papa, mga kardinal, mga obispo, mga pari, mga diakono, mga relihiyoso, mga laikong mananampalataya.
Siya ang larawan ng institusyon ng simbahan na kinakatawan ng lahat ng mananampalataya. At sa simbahang ito, naroon ang susi, ang mga sakramentong nagbubukas upang ibuhos ang biyaya ng Diyos mula sa kalangitan para sa ating lahat. Kaya nga si San Pedro ay larawan ng unang Santo Papa, ang magiging representasyon, ang kakatawan sa ating Panginoong Hesukristo dito sa lupa. Bilang Santo Papa, ang larawan ni San Pedro ay nangangalaga ng kaayusan ng simbahan. Kung paanong ipagtatanggol ang simbahan sa daigdig at pintuan ng kamatayan, katulad sa sinabi sa mabuting balita ngayon. Si San Pedro rin ay larawan ng pagtuturo sa lahat ng mananampalataya. Kaya nga ang mahisteryo, ang katuruan ng simbahan ay mula kay San Pedro, mula sa Santo Papa, galing sa inspirasyon ng Espiritu Santo na bigay ng Panginoon. Ito ang isang haligi. Ang ikalawang haligi ay si San Pablo. Si San Pablo ay tinawag sa misyon. Siya ay nagpahayag ng mabuting balita at umabot ito sa mga hintil, sa mga pagano. At napakarami niyang tinawag mula sa buhay ng kadiliman patungo sa liwanag ng pag-ibig at kaligtasan ng Diyos. Dalawang larawan ng apostol bilang mga haligi ng ating simbahan ngayon. Tayo ay inaanyayahang sila ay sundan. Ngunit kailangan din nating malaman at kailangan nating maunawaan na si San Pedro at San Pablo ay katulad din nating lahat. May mga pagkakataon sa kanilang kasaysayan at buhay na sila ay naging mahina. Si San Pedro ay itinatwa ang Panginoon ng tatlong ulit. Si San Pablo ay nabulagan sa kanyang paniniwala kaya inusig niya ang mga Kristiyano. Ngunit sa kabila nitong mga kahinaan o pagkakamali sa kanilang buhay, hindi nangimi ang Diyos na sila ay piliin upang gawing mga matitibay na haligi ng ating simbahan ngayon.
Kaya nga, kung titignan natin ang ating buhay, maaari nating sabihin na hindi tayo karapat-dapat sa panawagan at sa misyon na nais ipagkaloob ng Diyos sa atin. Ngunit kung ating pagninilayan ang dalawang apostol na ito, mula sa kahinaan, sila ay pinatatag ng biyaya ng Diyos. Mula sa kamalian, sila ay itinuwid ng banayad na pag-ibig ng Panginoon. Mula sa kadiliman, sila ay binigyang liwanag ng kapatawaran na mula sa langit. Kaya nga, matibay ang dalawang haliging ito ng ating simbahan, si San Pedro at si San Pablo, sapagkat nakapundasyon sila sa nag-iisang bato, nag-iisang pundasyon, matibay. Ito ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sa araw na ito, tayo ay magdiwang sapagkat tayong lahat ay kabahagi ng simbahan. Ngunit atin ding isipin ang misyon ng ating simbahan, ipahayag ang mabuting balita sa mga tao. Ang hindi pa nakakakilala kay Kristo ay tulungan nating makakilala at maniwala. Ang nawala naman at nanghina, napalayo, ay tulungan nating maibalik sa kawan. Kaya humingi tayo ng lakas at biyaya sa Panginoon sa pamamagitan ng mga apostol na si San Pedro at San Pablo. Sabihin natin, mga haligi ng simbahan, San Pedro at San Pablo, ipanalangin ninyo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.